Nasa Jollibee.
Oo, nasa ano pa pala.
Nasa Jollibee wala, galing ako doon.
Nandun sila daw ang magpamilya.
Nasa loob subo.
Wala, galing ako doon.
Sorry, sorry. Ay, nakayoko si Bossing ah. Ay, Bossing, umarap ka naman.
Sige, sige. Sige.
<laughs> Parang, parang nagdasal eh.
<chuckles> Hindi namin nakita sa Pinas. I-zoom mo. Zoom.
Ala. Thank you. Ano to nagdasal?
Hindi, may tiniting.
Talo mo ba yung nagdasal eh? Nag cellphone siya.
May tinitingnan siya sa phone. Nagsi-cellphone.
Sige.
Nila-lock nila kasi ano yan siya ng tao.
Baka dumugin siya.
Madam. Oo. Sa tumingin to, ha? Ay.
Asan yung anak niya?
Ah, ewan ko saan.
Ah.
Mhm.
Okay, done.
Swerte nitong nasa loob, oh. Okey.
Hum. Está trancado, né? Nilock na nila.
Nilock na nila.
<laughs>
Naka-lock na.
Fala, Vergão.
Kasi mapapagalitan ako ng boss, don't worry.
Eu tô aqui, mano, tentando receber um, uma corrida aqui de vinte pila aqui.
Basta binuksan, basta
Pra Putney.
You have a delivery?
Putney.
Ah, that's why.
Two running, two running.
What number?
Two running.
Okay, this one. And then forty-eight.
Ok.
Okay.
Ok.
My dear, sa akin.
Mal no duro.